Lakas na pampaswerte, tested and proven na sa akin. Ito po'y gumana sa akin at alam ko po gagana po ito sa iyo. Gusto mo bang laging swertihin sa pera? So magdala ka nito palagi guys. Ilagay mo po ito sa iyong pitaka. Ito po'y mag-attract po ng malaking halaga ng pera. Hindi lamang maliit na halaga na pera ang pwede mong ma-attract dito. Ito po'y mag-attract ng sobrang laki ng halaga ng pera.
Ngayon po guys, gagawin mo po ito na may buo ang paniniwala. Ulitin ko po, 100% talaga yung paniniwala mo. Kasi po, itong pampaswerte na ito, isa sa pinaka-paborito po kasi napakabisa po nito na mag-attract ng pera. Ginawa ko po ito guys, and then, ayan, nagulat po ako, mayroong opportunity na dumating sa akin na hindi ko po inaasahan itong opportunity na ito po ay napakalaking tulong po sa akin, no? Kaya ngayon guys, ang dapat po nating unang gagawin, kumuha po kayo ng isang buo lamang na dahon ng laurel. And then dito po sa buo na dahon ng laurel guys, isulat mo dito kung magkano yung halaga ng pera na gustong-gusto mong makamit nitong taon na ito bago po matapos ang taon ng 2023. Guys, bago ka sumulat dito, ipikit mo muna yung mata mo. Ipikit mo yung mata mo and then hawak mo na ang pentel pen na iyong gagamitin. So sa pentel pen po guys, pwede po kayong gumamit ng pula, pwede kayong gumamit ng green. Pula at green lamang po ang dapat mong gamitin kasi po para sa pera po ito, para mag-attract ng pera. So ngayon po guys, hindi po basta-basta na lamang na sumulat ka dito ng halaga ng pera na wala ka pang gagawin. So bago mo isulat yung halaga ng pera na gustong-gusto mo makamit nitong taon ng 2023 bago matapos itong taon ng 2023, ayan, i-attract mo yan guys, na yun po'y darating sa'yo. So ang gagawin niyo po guys, ang una sa lahat, tiwala, paniniwala, and then confident po kayo na iyon po ay darating sa'yo. So ipikit mo yung mata mo, huwag mo munang isulat guys, ipikit mo muna ang mata mo, mag-inhale, exhale ka, parang nag-meditate ka. Inhale, exhale ka. Yan. Inhale, exhale po. Kahit ilang beses kang mag-inhale, exhale, mag-form ka ng meditation. Kahit yung kamay mo nakaganyan lang sa paa mo, nakaganyan ang patong, pwede na yan. Then ipikit mo yung mata mo, inhale, exhale. Guys, inhale, exhale po. Tuloy-tuloy po yung iyong pag-inhale, exhale. And then, maramdaman mo mismo sa iyong mind, sa iyong isip po na magiging magaan. And then, magpo-produce po iyan ng positibong enerhiya ang iyong isip. And then, mag-create po iyan ng numero po, ng halaga ng pera na yun po'y Iyong isusulat dito. Ulitin ko po, continue ang iyong meditation. Parang nag-meditate kayo, nag-form kayo ng meditation, and then kung magkano yung halaga ng pera na pumasok doon sa isip mo during ginawa mo yung pag-inhale, exhale, yun po ang isulat mo dito sa laurel na ito. For example guys, yung pumasok sa isip mo habang nakapikit yung mata mo. Kasi guys, habang nakapikit yung mata mo, kailangan po yung isip mo, yung puso mo, parang i-concentrate mo siya direct doon sa universe. And then makikita mo po doon na may number na mag-flash talaga guys. Kasi yun po ang nangyayari sa akin. So may numero na mag-flash dyan, kahit magkano yan, kahit malaki, kahit magkano. Kasi guys, yun po nangyari na sa akin. Kaya pag mayroon kayong numero na parang naisip kaagad na yun po ang isulat mo, buka mo na yung mata mo and then isulat mo na kaagad dito po sa dahon ng laurel. For example po, ang naisip mong halaga ay 2 million pesos. Bago matapos ang taon ng 2023, magkaroon ka niyan. So, yan, naisip mo yan na yan po ang isulat mo dito. So, isulat mo lang siya dito po sa dahon ng laurel. Ayan. Parang ganyan. And then, ang next na gagawin nyo po guys, ang susunod na gagawin mo po, kumuha po kayo ng asin. Asin po. Di ba may asin po akong pinakita sa inyo kanina? Ito yung asin guys. Kasi guys, itong asin, ito po yung magproteksyon sa iyong kahilingan and then kontrahin yung mga negative na mga mangyayari po sa iyo pong ginawang request or wish, no? So, magiging positive po yan ang result. So, ang gagawin nyo po guys, buksan mo itong cellophane. Kahit anong klaseng cellophane pwede mo pong gamitin. Pwede kang gumamit ng ice. Yung ginagamit po sa yelo, gumagawa tayo ng yelo, pwede yan. And then, maglagay po kayo ng asin dito po sa loob ng cellophane na ito. Ayan. So guys, baka magtaka kayo bakit malalaki yung asin ko. Dahil po ay rock salt po ito. Pero kung wala po kayong rock salt guys, pwede po kayong gumamit yung asin po na ginagamit natin sa kusina, sa pagluluto. No? Make sure lamang guys na hindi po basa yung asin na ginagamit po ninyo. Ayan. So ngayon po guys, dito po ilagay mo na dito yung dahon ng laurel na iyo pong sinulatan ng iyong kahilingan. Yung halaga ng pera na yan. So, ayan. So, ang susunod na gagawin niyo po guys, hawakan mo po ito sa kanan na kamay mo, and then pag ganyan ang hawak, then ipikit mo uli yung mata mo, and then inhale, exhale ka, 3 beses po, and then ibulong mo po dito ang iyong wishes. Pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale, ibulong mo dito ang iyong kahilingan.
Ako'y naniniwala sa universe. Ito pong aking sinulat, pwede yung ganyan. Ito pong aking sinulat ay ibigay po ninyo, ipagkaloob niyo sa akin. I believe 100% sa universe. I claim it, I claim it, I claim it. Pwede yung ganyan. So, depende po sa inyo kung paano mo banggitin ang iyong wishes or ang iyong kahilingan. Na ito pong halaga ng pera na iyong isinulat, ito po'y magkatotoo, magiging realidad po ito. No? So, ayan. Sa pagkatapos pong nag-wish guys, ito po, ang gagawin niyo po dito guys, iipit mo po ito guys doon po sa iyo pong pitaka. Ilagay mo siya doon sa iyong pitaka. Wag na wag mo na itong buksan, wag mo na itong tingnan, lagay mo lang siya dyan. And then guys, ito po, makakatulong po ito sa inyo upang matupad itong isinulat mo dito. Paano mo gawin ito guys? Ikaw po ay magkakaroon ng paraan. Kung ikaw ay isang mananaya, pwede sa makuha mo ito, magiging mananalo, manalo ka sa lotto. Kung ikaw po, kahit ano guys, kahit saang paraan, ang basta po, ito po ay mangyayari po na nasa iyo po yan, nasa iyong kamay yan. Mangyayari yan, magdepende po sa iyong paniniwala yan. And then, hindi rin natin masabi, mayroong mga opportunity na darating sa inyo na magiging daan yon para makuha mo itong halaga ng pera na ito. So guys, positive lamang. I-attract mo palagi kung ano yung wish na ginawa mo, yun po ang i-attract mo palagi. Magiging relax ka lang and then lagi mong isipin, positive yung isip mo, lagi mong i-attract yung mga positibong bagay po. Na halimbawa po, mayroon kayong pangarap na magkaroon kayo ng napakagarang sasakyan, napakagandang bahay. Para bang lagi mo siyang i-program sa iyong isip. Parang ganyan. And then, ang halaga ng pera na isinulat mo dito, para bang i-ano mo siya sa iyong isip na ito mangyayari sa iyo. Talagang mangyayari sa iyo, guys. Kasi yun ang ating isip, ang ating pag-attract po ng universe ay napakalakas. Ito po magkakatotoo po. Dahil ikaw ay isang positibo, mangyayari talaga yan. Kaya guys, iwasan po natin mag-isip ng mga negative na mga bagay. So guys, ito po, hayaan mo lang ito doon po sa iyong pitaka. Excuse me po. Ito po guys, hayaan mo lamang ito doon po sa iyong pitaka. Kahit matagal siya dyan, hayaan mo lang siya dyan. And then, ipagdasal mo po na kung ano yung isinulat mo dito, ibigay sa iyo ito na hindi ka mahirapan, no? Magaan lang siyang makamit mo siya. Yun. So, ayan po guys, maraming salamat po sa iyong panonood. I-try niyo po ito. Wala pong mawawala. Basta guys, kung hindi man bigla na dumating yun sa iyo, unti-unti po. Unti-unti. Ayan.
Ayan. So maraming salamat ulit sa iyong panonood at sana po itong ating ginawang video ngayon makakatulong po sa inyo, lalo po sa ating mga OFW dyan. Yan, gawin po ninyo ito guys. Ayan, para makauwi na kayo sa Pilipinas. Di ba po? So ayan, maraming salamat ulit. Huwag kayong makalimot guys, mag-comment sa baba, I claim it, and then don't forget talaga guys, prayer is the powerful po sa tanan, sa lahat, <laughs> Bisaya. Prayer is the powerful of all things, no? Yun. Communication natin kay Lord. Napaka-importante po yun. And then, ang ating relasyon sa ating mga kapatid, magulang, yun. Iwasan natin yung nagagalit tayo para ang positibong enerhiya ay lagi na makakadaloy po. So, ayan po guys, maraming salamat ulit sa inyong lahat. Huwag po niyong kalimutan, like this video, share this video to your family and friends, and subscribe na rin. Don't forget to hit the bell button for notification para sa susunod na mga videos, una kang manotify. Maraming salamat ulit. God bless everyone. Bye!